Maka't mainit ya. Nami ta ro, ano, hangin. Kita kaina sa Banga ay grabe it init ay. Nami ta gapinamasyar ya mga ano, once a month. Taas da.
Taas.
Mataas. May ito pa sa unahan doon.
Ay, bakit? Babaw na ba?
Ano yung ako nira?
Ay, wa man di makita.
Bukid-bukid.
Ibabaw. Sa ibabaw ng bangke.
Wa ta uso helmet yan.
Wa ta helmet. Kita ra daywa helmet.
Kaya ang daywa. Kapakilaea kita nga halin kita sa Kalibo. Kay kita ta ro naka-helmet nga daywa. Simentado tayo, nami talaga. Yep.
Diya sa, ano man ang Esperanza.
Buwiluhan mo ra, no, makasaka. Haba ra, oh. Ay, bukon.
Daya.
Daya gali. Daya, daya. Picture ka na ba?
Ay, di bulok.
Ano? Taon do suba.
Aning kitaon do? Di ba makita ang suba?
Ara, ora, ora, patakason nga kataas, o pagpabalik. Haba man da.
Kaya.
May niya yung simento da, oh. Haba-haba ra. Pag motor ay simple man lang. Pero kung mga saeakyan ing daea
ga. Hadlok gali kaya kung gabii.
Siyempre, kahadlok, may kasubeang ka abi kung saeakyan ing diya. Ako to, may subeang ako dikara, pilat si nana eon. Saeakyan man. Dahil kara magsumubeang ro saeakyan, malisod. Abong napugak dikaron, ro mataas, ore ako diya. Ubson nang mayad diya. Kara pag sumubeang ka mong daywa kara, ay, gati gid.
Ano, sagingan ay
Rindo, abaka. Dahil taganot nga natawag.
Kaliwang. Mahadlok gali.
Sa English ron ay banana fiber. Banana fiber.
Fiber. Hadlok gali kara, basi.
Ay, haba-haba ra, oh.
Gabii, ano ko to, di ka magsueang kay.
Gauwang ra dikara ing motor, oh. Taas-taas ra.
Wala pa, alin.
Oo, doon na ron. Kahadlok. Ngimal ta. Wala yan da preno nga pangprente, ah.
Tawag. Ayun ko.
Sige, ikaw ang na. Baka bumangga tayo eh.
Marami palang people here.
Yan.
People.
Ganda na ng paganda yung view dito. Parang tayo lang dalawa yung naka-helmet dito ah. Yung mga habal-habal driver eh. Wala ko nakitang naka-helmet ah.
Tago, gwapo.
Hindi uso dito yung ano, yung helmet. Hindi uso. Walang humuhuli dito ng hindi naka-helmet kasi baryo to eh. Oo. Yaon kami sa Mamba, Madalag, Megalitson.
Ngani.
Mano mo? Nong? <laughs> And kaya kami kanday sa pamilya Biray. Oh, Biray. Kulinaryo Biray no? Narsi pa gid. May department store pa nga niyaw. Hi, ano yung experience? Nami no? First time na kuno nakadto re.
First time.
First time. Ma second, ma third time ra ba? Kung itumbling kay mo sa dagan. <laughs> Oh, bite.
Hello, Minoy.
Kataganat bagayo pinakamatso raw. No, naguba gid.
Hello, Minoy.
Litson manok. I love you. Tatlong bilog. Kapit ang magaro na. Kagko. Pero mga taga-litson no. Master.
Ito ta sa lamesa ro.
Ito ta.
Bilog.
Sino litson?
Ito
Hindi naman. <laughs> Ya taro litson no. Ay tanaw taro litson ngara. Ay ta. <laughs> Hara taro litson. Dugom tagal ang video.
Oh. Nasunog.
Taro litson. Mga cake. Ayo, ay pang pamilya native na.
Oo.
Mitan doon.
Kasi purgangan mo.